Magkano nga ba ang multa at ano nga ba ang mga kaukulang parusa ng L T O kapag mahuli po tayo nagmamaneho ng sasakyan?
Hello guys!
Welcome to my channel. May mga paglabag na pare-pareho ang multa at parusa na may kaugnayan sa lisensya ayon sa L T O. Panoorin nyo na lang po ang video na ito para malaman nyo, lalong lalo na sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam. Katulad na lang po na may expire ang lisensya, may binawi na lisensya, may sinuspended na lisensya, gamit ang hindi naangkop na driver's license, restriction code, may peking driver's license, sa isang hindi naangkop na pag-uuri ng lisensya sa pagmamaneho, may valid na foreign driving license na lampas sa siyam na pung araw, maximum allowable period para po ito sa mga turista o dayuhan, nang hindi sinamahan ng isang lisensyadong driver. Para naman po ito sa mga may hawak na student permit. Pare-pares lang po ang multa, tatlong libo po. Ganon din po sa parusa, pare-pares din po ang parusa. Ang hindi lisensyado o hindi wastong lisensyadong tsuper ay madidisqualify sa pagkuha ng lisensya sa pagmamaneho at pagmamaneho ng sasakyan sa loob ng isang taon pagkatapos mabayaran ang multa. Okay guys, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!